Hi guys, good afternoon. Sinamahan natin guys yung asawa ko guys na nag-trippings dito sa San Francisco. San Francisco Heights, Palo Alto sa Calamba, Laguna guys. At tiningnan namin guys yung mga model house dito sa San Francisco Heights Subdivision. Ito po yung mga nagaganda mga subdivision dito mga guys. Ayan. Dito lamang po yan guys sa San Francisco Heights sa may Palo Alto, La Huerta, Calamba, Laguna. Ito po yung mga nagagandang bahay dito guys. At inihatid ko guys yung asawa ko dito para mag-trippings kami guys. Ay, siya lang pala guys, sinamahan natin. <laughs> At maya-maya guys ay papasok tayo guys sa mga kabahayan para ipakita ko sa inyo guys ang loob ng bahay. Napakagandang mga bahay dito guys. Dami ng mga ginawa dito guys na mga subdivision. May mga nakalipat na rin at marami pang mga bakante. Katunayan ay kagagawa lang ng subdivision na ito. At itong isang subdivision na ito guys ay papasukin natin. Ay itong isang bahay na to. Ipapakita ko sa inyo guys ang loob ng bahay. Ayan, napakaganda ng kulay guys. Medyo dilaw at may kahalong puti. Ayan, papasok tayo guys dito sa loob. Wow, napakaganda dito sa loob guys. Napakaluwag. Ito yung parang pinaka-terrace niya. Ayan, at ito po yung pinakalababo.
Yan, ganda ng kulay guys ng lababo guys. Ayan. Napaka-attractive tingnan. Namiss ko tuloy guys yung pagbablog ko sa may Casa Isabel guys, sa Padre Pio, Santo Tomas, Batangas. At tingnan natin guys yung kwarto. Ayan, papasok tayo guys dito sa kwarto. Isa rito sa kaliwa. Yan, napakalaking kwarto ito guys. Kaya lang guys, medyo may kamahalan din ang price dahil napakaganda ng bahay. Ayan, ito po yung isang kwarto dito guys. Ayan. Tingnan natin maigi para makita ng ating mga viewers at mga followers. At malay mo guys, sa vlog natin ito ay mayroong magka-interest na kumuha ng bahay at kontakin tayo guys. At ito naman yung pinaka CR. Yan, napakaluwag ng CR mga kaisarugman. Kompleto na siya. Yan. At yung pinaka bowl niya, may shower. Napakasarap kumuha guys ng mga bahay na ganito. Ay lilipat ka na lang. Ayan. At ito naman yung isang kwarto guys, napakalaki oh. Napakalaki ng kwarto guys.
At ito naman guys, yung naglalaki ang subdivision sa labas. Ayan. Yung iba may mga nakalipat na mga kaisarog man. Kung makikita ninyo guys, napakaganda ng mga subdivision dito. First class na ano ng Suntrust. Ayan. Maganda guys. At ito naman ay nakaukit para sa gusto magpalagay ng aircon. Ayan. Ito po yung isang kwarto dito guys. At may isa pang pintuan guys na kapag galing dito sa kwarto ay nakalak siya. Ay tagusan papunta dito sa may CR dyan. Nakaabang na pinto dito sa CR. Ang ganda ng ano niya. Maluwag yung CR. Ayan guys. At lalabas ulit tayo guys para videoan natin yung palibot, paligid ng subdivision. At sinamahan ko guys ang asawa ko guys. Ayan yung asawa ko guys. Kapasok ka na doon.
Dito pa ulit sa kabila.
Ayan guys ang mga subdivision guys. Napakalawak nito.
At yung mga gustong kumuha dito guys sa San Francisco Heights, dito sa may Palo Alto, Calamba, Laguna, ay PM lang sa akin mga kaisarog yung mga gustong kumuha ng bahay, yung gustong lilipat agad dito sa bahay. Ayan, ito po yung mga subdivision dito mga kaisarog. Napakarami nito guys, mula dito hanggang sa dulong yung guys, yung mga natatanaw nyo, mga up and down na bahay. Mga yan ang tinatawag na mga single detached. At mayroon din na ganito, style bungalow lang, pero single din siya. Iba't ibang kulay guys. Pero mas gusto ko ito guys, itong isang kulay na to. Napakaganda ng kulay niya kaysa dito sa dilaw at saka pula yung bubong na yero. Mas gusto ko ang design nito guys. Oh. Napakaganda ng kulay niya. Kumbaga malamig lang sa matang tingnan. At may mga nakatanim guys na puno rito sa subdivision. Ayan. Kapag gusto nyo magpalamig, mainit sa loob ng bahay, ay dito lang pumunta sa may lilim ng mga kahoy. Napakaganda guys. At busy guys yung asawa ko guys sa pag-ikot-ikot dito sa subdivision. <laughs> Habang tinitingnan niya ang mga unit, ay nagbablog din tayo mga kaisarog. Ano kaya ang mga kahoy na to? Parang puno ng nyug. At may ano siya, oh, parang namumulaklak. <coughs> Excuse me.
Okay, shout out sa mga viewers natin at sa mga followers natin. At yung hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, paki-like and subscribe. <coughs> So, nauubo tayo, guys. At thank you so much pala sa mga viewers natin na sumusuporta sa ating YouTube channel. Ayan, at yung gusto mga mag-subscribe ay libre naman, guys. Paki-follow ang aking YouTube channel at sa aking kwan, Facebook account, Isarog Man. Ayan. At shout out sa mga viewers natin, lalo na sa may Casa Isabel. Yung kapitbahay natin dyan. Maraming nakakakilala sa atin, guys, na nagba-vlog tayo na mga kapitbahay natin sa may Casa. At shout out kay Ma'am Joby Apostol ng Bermuda, Hamilton. Ayan. At sa lahat-lahat ng mga viewers natin. Kay Ma'am Myla, ayan. Kay Sir Rylan. Kay Sir Esplana. Kay Ma'am Jessica Domingo. Ayan. At sa lahat-lahat ng mga viewers natin dyan sa Casa. Thank you so much sa pagsuporta ninyo sa aking YouTube channel. Yan, gaganda ng mga subdivision dito, mga kaisarog. Hanggang dito na lang muna, guys, ang ating vlog at thank you so much for watching. Bye bye.